Ito, dito tayo. So, magkano mga bugis nyo?
Yan po sa common po, 130.
Ito po yung garden name nila, oh. Yeah, ano nga ito, pulong bunga?
Ako.
Oh, pulong bunga. Ayan. Tapos, ayan siya. Dito sa rare,
420 po.
420. Rare po kasi siya eh. Yan oh. 420. Alam nyo ba dati yung mga rare umaabot yan ng tagwa 1,000 mahigit. Kasi ito for ano. Kasi ang gaganda oh. Ayan, ganyan yung mga bulaklak niya. Pero malaki na siya. Stable na yan. Kung gusto niyo mga mura-mura, punta tayo doon sa mura-mura ha. Ayan, ito. Sa dito,
420 rin po, mga red po yan.
rare pa rin. Rare po. Rare yan siya. Ang ganda oh. Oh, ayan. May paso-paso na yan. Eh, tapos punta tayo dun sa... Ayan. Hindi to siya lumalaki?
Hindi po. Ito lang po ang 600.
Ah, ito yung maganda.
600 to si Sophia.
Mas lamang yung bulaklak kaysa dahon nito. Tapos, kung gusto nyong mura-mura, marami yan po sila dito. Bougainvillea kasi talaga ngayon eh. So, ito naman yung mura nila. Pero tingnan nyo oh. Ayan. <clears throat> Common lang po ito. 140. Tapos tignan natin dun sa kabila kung magkano yung bougainvillea nila. Oh. Ang daming bulaklak oh. Ito din oh, maganda oh. Ayan. Siya, 140. Eh, ito yata mas mahal-mahal siguro ito kasi malaki. Ay, ang init.
So, doon po ako sa kabila, pupunta ako doon. Dito. Tatanong natin yung mga bougainvillea nila. Wow. Maganda oh. Wala na namang garden name. Dati to, bumibili ako dito ng mga gulay eh. Magkano kaya? Ate! Ay, ate. <laughs> Kuya, magkano to? 350 re. Ano to siya, rare? Rare ba? Hindi. Pero malaki siya oh, sa 350. Common lang siya pero malaki no, 350. Pero mga maliliit. Yung mga maliliit, ah, 130. May maliit din naman sila oh, doon. Mga pala. Oh, ganito oh. Ganda oh. Ito talaga season talaga nila ngayon to eh. Ayun. 130 tong ganito kasi mga maliliit lang siya. Ay, kabongga. Ang dami dito mga ka-garden oh. Ayan. Dito lang yan sa ano, meron din sila doong ano oh. Tara, puntahan natin. May litos pa dito. Kung gusto nyo yung malaki, meron naman silang malaki oh. Yung nakapat. Kuya, magkano dito? Ah, 2,000. Kuya, anong grafting?
Mga grafting.
Kuya, ano yung garden name nyo? Wala na kayong garden name.
Ay, nasira ako.
Pangalan ng garden.
Nagpapaprint pa ako ng bago.
Ah, no. Pero along the highway lang naman to, oh. Magkatabi sila dun.
Ito kasi ito.
Ah, ito, oh. Grafting pala ito. Hindi lang.
3,000 tong ganito.
Oh, kasi ilang-ilan yung bulaklak na yan dyan, kuya.
Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na variety. Meron dito lima.
Oh. Oh. Ayun.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Ang ganda, oh. Yung mga kolektor ng bugis, guys.
<laughs>
Dito kayo pumunta pag naghahanap kayo ng ano.
Ari naman 3,000.
Oh, kasi ang dami niyang ano.
Ito naman, isang ito, dalawa, ayun, tiga dalawa.
Pero, gaganda, oh.
Ito namang malaki ito, 2,000 lang.
Kasi wala siyang ano.
Ah, wala siyang malaki lang ang puno niya, bonsai.
Ah, pero wala siyang ano, guys. Hindi kagaya ng may ano-ano. May mga gulay din dito si kuya.
Ah, ang cute naman ito. Anong tawag niyo? Magkano to? Ang cute oh.
15.
Ha?
15.
15.
15 ito.
Ganda na.